So maraming nanonood sa atin ngayon, mga kapatid. At meron lang tayong nakita na yung mga kapatid natin na mga iba't ibang sekta, hindi lahat, pero may nag-react sa ating sinasabi at bigyan natin na yan ng linaw ngayong mga oras na to. Isa sa mga sinasabi nila na yung sinasabi daw natin na ang Biblia, ang pillar, the pillar and foundation of truth, ang simbahan, ang pillar <laughs> foundation of hindi daw yun tama. Dapat ang Biblia talaga. <clears throat> Ng linaw ngayong mga oras.
Unang-una, mga kapatid,
Ang Biblia ay huli yan. Nauna na itayo ni Kristo ang kanyang iglesia. So yung mga scriptures nandyan na. Yung Old Testament scriptures, pero yung New Testament ay bunga po yon sa mga apostol. Sila po yung nagsulat niyan. So, hindi pa buo yung Biblia. So, anong sabi ni Kristo sa atin? <clears throat> Ang tunay ko na karnero, nandito yan sa John chapter 10 verse 16. Ito ang sinabi ng ating Panginoon. Mayroon akong iba pang <clears throat> mga tupa na wala pa sa kulungang ito. Kinakailangan sila ay ipasok ko rin. At sa pagpakinggan nila ang tinig, ang aking tinig. So makikinig sila sa aking tinig. Dahil wala pang Biblia eh. Hindi sinasabi niya yung tupa ko ay magbabasa sa aking <laughs> salita, no? Kundi ang nakikinig sa akin, nakikinig sa mga apostol sa simbahan. Dahil kung babasahin ninyo ang Mateo natin, ang Matthew Kapitulo 16 verse 18. Sa Matthew chapter 16 verse 18. Saan ibinibigay yung susi? Kay Pedro. Hindi tayo iniwanan ni Kristo na <laughs> ibinibigay yung Bible. The authoritative teacher, not the authoritative book. Basahin natin. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipinagbabawal mo sa lupa ay ipinagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot din sa langit. So makita natin dito, ang iniwan ni Kristo ay hindi authoritative book, kundi authoritative church sa pangunguna ni Apostol Pedro po. Alam nyo ba, ang Biblia ay na-compile, natapos compile sa 404 sa pamagitan ni Papa Damaso. Kung ang Biblia lang ang basihan, paano yon? Hindi pa na-compile ang Biblia before 4th century. So walang kaligtasan, walang katotohanan pala. Yung first, second, third century, dahil hindi pa na-compile ang Biblia. Kaya nga, unawain nyo ang aklat, ang epistle ni San Pablo. Malinaw na malinaw po ito. Sa 1 Timothy chapter 3 verse 15. Hindi nila binabasa ito eh. Malinaw na malinaw po ito. Upang kung hindi man ako makarating agad, ay malaman mo kung ano ang dapat na maging ugali ng mga tao sa iglesia ng Diyos na buhay. Sa iglesia na haligi at saligan sa sambayanan ng Diyos na buhay. Sa iglesia na haligi at saligan ng katotohanan. Ano bang <laughs> the pillar and the foundation of truth? The church. Hindi nyo ba ito binabasa? Hindi sinasabi dito na the Bible is the pillar and the foundation of truth. Totoo na ang Biblia ay magandang basihan. Pero it is not the pillar, the foundation of truth. Anong nangyari sa mga Protestante ngayon? Tingnan ninyo. Bible alone. Bakit hindi kayo nagkaisa? Yan ang palatandaan, mga kapatid, na hindi sapat ang Biblia lang. Nangangailangan ang Biblia ng authoritative interpreter. Hindi kahit sino lang na magbabasa. Hindi pwede yon. <laughs> So, meron tayong magisterium. Kaya nga ang Simbang Katoliko ay may magisterium. So, united tayo sa doktrina, united tayo sa liturhiya, united tayo sa Sa kultura, ay hindi sa kultura, sa faith, sa moral, faith and morals. No, hindi tayo nagka watak-watak. Ang Simbahang Katoliko, may dogma tayo. Example, si Mama Mary is Immaculate. Sa Roma, pati na sa buong mundo, pinaniwalaan namin. We have unity in faith, we have unity in doctrine. Official teaching sa simbahan. Pero anong nangyari? Ano nangyari sa mga kapatid natin na Protestante? The Word of God is, totoo naman na makatulong sa atin. Pero anong nangyari sa iba't ibang sekta ngayon? Dumami na yung iba't ibang mga relihiyon at iba't ibang pag-uunawa sa Biblia. So, hindi talaga ang Biblia, yung private interpretation mo ang kinakailangan. So, kailangan natin ng magisterium, teaching authority of the church. At yan ang rason na meron tayong, yan ang sinasabi natin. Anong kahulugan yung the Bible is not the pillar and the foundation of truth? Meaning, hindi siya ang last say, kundi ang simbahan. No. So, ang Biblia, kung ang Biblia lang basehan, no, ang daming magkawatak-watak tayo. Kaya nga dumami yung mga ibang sekta ng kapatid. So, tingnan ninyo ha, anong foundation ko sa banal na kasulatan? Unang Timoteo chapter 3 verse 15. The Church, sa English Bible. Basahin natin mga kapatid sa King James Version. Ito po yung official 1611 nila. <clears throat> Sa chapter 3 verse 15. Tingnan natin. Ito nakasulat. But if I tarry long, for thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God. The church of the living God, the pillar and the foundation of truth. Malinaw na malinaw. Kung nagbabatay kayo sa Biblia, ito po yung sinasabi ng Biblia. The church is the pillar and the foundation of truth. Sabi niya, o kinukuha mo yan sa Biblia. So therefore, <laughs> hindi sinasabi talaga dito na the word of the Holy Bible is the pillar and the foundation of truth. Isa yan sa mga basihan natin. Ito ang last say niyan, Matthew chapter 16 verse 18, hindi siya nag-iwan ng authoritative book. Ang iniwan niya yung authoritative church. I will build my church. Hindi sinasabi, I will give you the book.
Hindi ang Biblia ang binigay ni Apostol San Pedro, kundi ang susi, kapangyarihan, authority, dahil si San Pablo ang lase, eh, si San Pedro. Anong ipahintulot mo? Tingnan nyo ha. Anong ipahintulot mo dito sa lupa? Ipahintulot ko sa langit. Ang ipagbawal mo, ipinagbawal ko sa langit. Authority po yan. So, sinong naghawak niyan? Hindi object. Hindi din bagay. Kundi tao. No? Authoritative church. No? Yun po ang katotohanan na nandito. Hindi din ibinibigay na kahit sino, kundi sa isang tao na tinatawag na Pedro. Basahin natin yung sabi ni Kristo sa John chapter 10 verse 16. Maganda ito na i-reflect natin, mga kapatid. Mas mabuti na sagutin natin dahil hindi nila naunawaan lalo yung punto natin. Hindi naman na sinabi natin na yung Biblia ay walang kabuluhan. No. Ang Biblia ay salita ng Diyos. Makaguide sa atin. Pero kung ikaw lang magbasa privately, hindi, <laughs> without magisterium, maligaw tayo. Maligaw tayo. So the church is the pillar and the foundation of truth. Malinaw na malinaw yan. Unless kung nagkamali ang unang Timoteo chapter 3 verse 15. So, ang basehan natin ang salita ng Diyos. Pero kung ang nangyari ngayon, iba't ibang pastor, iba't iba din ang interpretation. So, kailangan natin ng teaching authority para ma-unite tayo. Hindi private interpretation. Kasi sabihin nila, nasaan ba sa Biblia yan? So, ang may authority to arrive a precise interpretation, hindi bawat isa natin. Kundi iniwan niya yung susi kay Pedro. Malinaw na malinaw yan ha. Kung intindihin natin, ang ipahintulot mo dito sa lupa, ipahintulot ko din sa langit. Ang hindi mo ipinagbawal mo dito sa lupa, ipinagbawal ko din sa langit. Malinaw na malinaw po yan. Pakinggan natin yung mga argumento sa ating mga mahal na kapatid. Bisaya ito, tatagalugin natin. <clears throat> Mag-search muna tayo, mga kapatid ha. Okay. Ito, ni Rabbi Duyon, no? <laughs> Ang kapatid natin. Sabi niya dito, hindi ma... Walang, ano to? Andra.
Arita diri sa verse number 41.
Hmm.
No, ulitin natin, mga kapatid, dahil na-off yung <laughs> ano ko, monitor.
Likewise, also the chief priest, mocking him with the scribes and elders said, Sabi ninyo,
Hindi to, hindi ito. Hindi ito. Iba to. <laughs> Sasagutin natin yun sa sunod na araw. Si Efren Ortiga, sabi niya, at si Ginia Monterola. <laughs> Tingnan natin.
Foundation of truth, ha? Ay, paminaw ma, dili ang Biblia mo'y foundation, pillar and foundation of truth. Ang Biblia, ang simbahan. Dili ang Biblia. Munang mailhan ninyo, ang mga tao nga nagtuon sa kamatuoran, dili mo, sa mabasa sa Biblia, letra por letra. Mingon mo na mga igsuon na to.
So dito, mga kapatid, yung lagi nilang tanong sa atin, saan mababasa sa Biblia litra por litra? Hindi po yan. Dahil ang last say sa nabasa mo sa Biblia, hindi ikaw, kundi ang authoritative church ang nakatanggap ng susi. Hindi niya binigay yung susi sa authoritative book. Saan niya ibibigay ang susi? Sa authoritative church. Ni kay Pedro. Sabi dito mga RC Roman Catholic, dili diay Biblia ang inyong foundation sa kamatuoran, mao diay dili mo mosunod sa tudlo sa Biblia. Kamo na'y mohukom og okay pa ba mo sa inyong pagtuo. Yan ang sinabi ni kapatid na Efren Ortiga. Na hindi niya binabasa at inunawa ang 1 Timoteo 3:15. Hindi naman ako nagsasabi doon. Si Apostol San Pablo ang nagsasabi doon. Ito ang challenge ko sa inyo. Basahin niyo muli ang unang Timoteo chapter 3 verse 15. Anong sabi niya? The church is the pillar and the foundation of truth. Ang simbahan. So, kung hindi niyo yan binabasa, hindi kayo sumusunod sa Biblia. Sinusunod namin yung sinasabi sa Biblia. The church is the pillar and the foundation of truth. Ito po yung challenge ko sa inyo, mga kapatid. Saan mababasa sa Biblia mismo na sinasabi dito doon na the Bible is the pillar and the foundation of truth? Yan ang challenge ko sa iyo. Litra po litra po yan, ha. Sa unang Timoteo chapter 3 verse 15, the church, the house of God, the church, is the pillar. The subject is the church. <laughs> Is the pillar and the foundation of truth. Nagkamali ba si Apostol Pablo niyan? Kino-quote ko lang ang basihan. Sabi niya, hindi pala Biblia ang foundation sa katotohanan ng mga Katoliko. Kaya pala, hindi nyo sinusunod ang turo ng Biblia. Unang Timoteo 3:15 nga eh, na kino-quote ko. Patuloy natin, mga kapatid.
Mga pastor.
Ano ba yung 1 Timoteo 3:15? Hindi ba yan Biblia? Parte sa Biblia?
Tinuod dili? Ah, di mi motuo kay wa sa Biblia. Kita mo sa plaza? Ah, wa sa Biblia, di mi motuo. Kana nga katarungan, hungaw na. Kay ang Biblia dili mo'y pillar and foundation of truth. Amen. Kinsay pillar and foundation of truth? Ang tinuod nga simbahan, way lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Amen. Ang right question sa mga tao nga naa sa kamatuoran mao ni unsay gitudlo sa simbahan, dili unsay mabasa sa Biblia. Kay kung may kag unsay mabasa sa Biblia, pwede man ta mo interpret sa Biblia, private interpretation.
So yun ang punto ko na yung mga <laughs> hindi bawat isa natin mag-interpret. So kailangan natin ng authoritative interpreter. Tinatawag niya natin ng magisterium.
Amen? Dili ang Biblia
Pero hindi nyo alam na 1 Timoteo 3:15 yung foundation sa explanation natin. Sinabi pa niya dito sa Mateo 15:9, "Walay kapuslanan ang ila pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao." So it is human tradition, mga kapatid. Pero ang tinuturo natin, nasa banal na kasulatan, 1 Timoteo 3:15. The church is the pillar and the foundation of truth. Mag-review ka muna sa sinabi ni Apostol Pablo para before ka mang-conclude. No? Binabase natin yan sa banal na kasulatan. Pero ang last say, hindi ikaw, hindi ako, hindi ang magisterium. Kaya nga kami may magisterium, so ang Katoliko ay united sa teaching. And then, meron pang isa. Sabi dito, nakita ko ito. Pinapasa natin. Wait muna, mga kapatid, ha. Tingnan natin. Dahil maraming nang komentaryo nito. At kailangan nating sagutin din. At kapag hindi natin sagutin, parang yung sinasabi nila ay katotohanan. <laughs> Okay? Ito, isang dalagita.
Pare nga ang Biblia dili pillar foundation of truth. Atong tan-awon ang ihang video, mga kaigsunan.
Dili ang Biblia may pillar and foundation of truth, ha? Kay maminaw mo, dili ang Biblia may foundation, pillar and foundation of truth. Ang Biblia
Igsoon, ang Biblia giisip nga pundasyon sa kamatuoran. Nganuman, tungod kay ang Biblia adunay mga pulong ug pagtulun-an nga giisip sa daghang mga Kristohanon nga direkta ug dili masayop nga pulong sa Dios. Niining paagiha, ang Biblia maisip nga haligi o patukuranan sa kamatuoran. Nganuman, tungod kay kini ang nag-unang tinubdan sa mga pagtulun-an ug pagtuo sa Kristyanismo. Mao di ang daghan sa inyo ha walay hanaw sa Biblia, kay dili man diay kini ang pillar foundation of truth matud pa ni Uncle Darwin Gitgano.
Sabi niya, mga kapatid, no, walang quotation sa Biblia, no? So, makikita natin, sila talaga ang hindi <laughs> sumusunod sa banal na kasulatan. Kino-quote natin ang 1 Timoteo chapter 3 verse 15. Yan ang challenge ko sa inyo. Paano nyo yan sagutin na salita ng Diyos yan? The church is the pillar and foundation of truth. Ngayon, ito ang challenge ko sa inyo. Sa ang talata, isang talata lang, sa buong <laughs> Biblia, nagsasabi na the Bible is the pillar, the foundation of truth. Yan lang ang challenge ko sa inyo, mga kapatid. At wala na akong oras, mga kapatid. Sagutin natin yung mga ibang komento sa mga kapatid natin dahil mas mabuti na sagutin natin para mabigyan natin ng linaw ang mga kapatid natin. At pasalamat lang tayo sa mga kapatid natin, lalong-lalo na na mga generous na nagpa-namigay ng mga stars. Pasalamat muna ako. Kagabi, hindi ko na-recognize yung kapatid natin na nagbigay sa atin ng 3-5 na stars. Si Sister Cha Kinyo, nagpadala sa atin ng 3,500 stars. Salamat po, kapatid. At si ngayon, ang nagpadala sa atin sa live natin sa stars. Salamat muna tayo. Unang-una, nanguna na naman si Sister Sheila Bigito. Nagpadala ng 700 stars. At si Millie Oliva ng 600 stars. Wow! Ang laki. So maraming salamat po. At pangatlo nito si Berry Pink. Nagpadala sa atin ng 500 stars. At si Sister, <laughs> ito po ay mga laging nagpadala sa atin ng mga stars. Si Mercy Alferez, 100, 5, 250 stars.
At si Ann Teres, nagpadala ng 110 stars. At si Sister Aida Escuto, 100 stars. At si Sister Maria Conopio, 100 stars din. At si Marilu B. Pia, nagpadala din sa atin ng 100 stars. At si Duna Villa ng 100 stars. Oh, salamat po. At si Sister Ami na Elga ng 100 stars. At si Sister Helen Pia Riquerme, 100 stars din. At si kapatid Evangeline Nelson Mondroid, 100 stars din. At si Era Mendez Belacho, 100 stars din. At si kapatid na Odette Intuy, 50 stars. At si Juneth Tumadag Garcia, 50 stars. Salamat sa inyo, sa inyong generosity, sa pag-share sa inyong mga blessing through stars. At ng 3 minutes lang, magbabasa tayo ng ilang mga komento. Almost 500 yung nanonood sa atin. Kaya ang pagtawag niya ng uncle sa father, priest, dako, ang pag okay lang yan, Sister Jocelyn. At si Lita Cisneros Palir, nanood sa atin. Si Babe Lane Gala, mayong udto po, Father. Salamat sa panonood. Si Patricia Jimenez Dre, hinaot unta nga makabalik ka diri sa Tagum City human naman ang panabo. In God's time, kapatid. At si Beth Rosquites, Dre, sa pagtinda ba, dili ba na makasala og maninda og mga ilimnon nga makahubog og sigarilyo? Salamat. So, unang-una, yung ating katawan ay kinakailangan talaga natin na ating alagaan. No? Kung sobra na sa pag-inom, kaya nga merong sinasabi diyan, drink moderately. Pero yung sigarilyo ay makasira talaga 100% sa ating katawan. So, may kasalanan ba? Lalo-lalo yung naninda ng sigarilyo. Magkasala tayo, siguro accomplice, no? <laughs> Yeah, hindi tayo nakakommit but accomplice. Kita nyo naman, yan, magkasira sa ating kalusugan. So, magkasala tayo kung accomplice siguro, no? So, hindi tayo nakakommit pero nakakontribute tayo. Pero sa pag-iinom, nasa ano yan, sa depende yan sa individual. Kung grabe mo paglasing talaga, yung pagbili mo ng inumin, hindi maganda yon. Pero for health reason, iinom ka lang ng kaunti, hindi masama yun. Okay?
So si Agnes Newman, please i-appeal ko sa imong blessings later from watching from Canada. Salamat, Sister Agnes. Nagpadala din sa atin siya ng 100 stars. At si Marilu watching from Negros, Marilu. At si Helen Oyang Gurin nanood sa atin. At si Helen ba ay basta support ra gyapon mi nimo diri kay kibalo mi kini lamang ang matuod. I-deliverance tong bata adre. <laughs> Okay, pagdasal lang natin, mga kapatid. Basa ang 1 Timoteo chapter 3 verse 15 kung naay Biblia. No. <laughs> So, si Bianca Nizal, nagpadala din sa atin ng 50 stars. Cabrera Tum, salamat, Father. Virgilio Caballero, good afternoon, Father. Kailan po kayo babalik dito sa San Carlos City? So, i-announce lang natin, mga kapatid, ha. At si Clarice, dili mo tan-aw nga niagi ang akong feed. Lisod na kay daghang tao nga ma-lead astray sa tinuod nga pulong. Asas Biblia nga nag-ingon nga Bible dili pillar of truth? Bible is composed of different books. So, yan lang kaya ang tanong ko sa iyo, kapatid. Yung John chapter 1 verse 1, <laughs> hindi po yan word of God. It is referred to, <laughs> hindi nyo naunawaan yung John 1:1 eh. Yung word of God dyan ay hindi yung verbum inspiratum, the word inspired. Kung ang unawa ninyo, kapatid, na Roxanne Lumayag Limule, Lipulis, na ang pulong sa Diyos, diha na, so wala pa ang Diyos, ang pulong Diyos. Example, kung Bible yan, ang Bible dyan na. Kasama ang Diyos. And then ang Bible, Diyos din. <laughs> Maging Diyos ninyo yung Biblia. Yung John chapter 1, verse 1, yung pulong sa Diyos dyan, ang salita ng Diyos dyan ay hindi verbum inspiratum. May dalawang uri na verbum eh, pulong sa Diyos. The first one is verbum inspiratum, the word inspired. Yan po ang Biblia. Pero yung John chapter 1 verse 1, hindi yun verbum inspiratum. Verbum incarnatum po yun. Ang Diyos na naging tao, ang salita ng Diyos naging, hindi po yun Biblia, si Kristo po yun. <laughs> Tingnan niyo yung unawa ninyo, kapatid. Ang layo. Yung John chapter 1 verse 1 na word of God, it refers to Jesus. It doesn't refer to the scriptures. Ano sa ko? Nawala yung video ko.
Okay. Usa ka usa. Okay. So, kita ninyo, mga kapatid, si kapatid na Roxanne, parang ang Biblia at si Kristo ay isa. Hindi po. Dalawang uri po sa salita ng Diyos. Verbum, i-take note mo ito ha, mangdagdag sa'yo. Verbum incarnatum, the word incarnated refers to Jesus, and the word verbum inspiratum refers to the Bible. Yan po, mga kapatid, idagdag niyo yan sa inyong vocabulary ha. Parang hindi nyo na distinguish yung ang pulong nagpakatao, ang salita ng Diyos na naging tao. It refers to verbum incarnatum, hindi sa verbum inspiratum. Okay? So, yan po.